Oh! Dahan-dahan na ate, kanina ka pa eh, ah. Kani...
Tara, layo na ang ano nito.
Yung kotse, munti. Ah. Ang ina eh. Kanina pa yon guys, muntikan na rin yung... Ay, Diyos ko. Muntikan na rin yung kotse sa kanya. Minura na rin siya nung driver ng kotse. Buti na lang hindi masyado mabilis yung patakbo niya. Hindi, lagabog ako.
May trauma na talaga ako sa e-bike guys. Kasi ang unang-unang aksidente ko ay nakabangga ako ng e-bike kasi bigla niyang tinawid yung linya ko mula sa kabilang kalsada kung nasaan siya. So yun, nahagip ko siya at ayan ang naging resulta. Sugatan ako noon. So wala akong naging habol that time kaya yun. Oo, malaking tulong yan lalo na sa pagpunta sa palengke, pagsundo ng bata, para sa ating mga nanay, tatay, lolo, lola na nahihirapan ng maglakad. So tulad namin, bago magkaroon ng lisensya ay kung ano-anong seminar ang ginawa namin. Sana eto ring mga naka-e-bike bago makabili ng e-bike ay magkaroon din ng matinding seminar. Kasi hindi biro yung paghawak ng ganyan, baka akala nyo. Para kay ate naman, so ate, wag ka munang humawak ng e-bike dahil nakita ko na yung pagdadrive mo kanina. Sa four wheels pa lang sasabit ka na, kaya wag. Nakakatakot. Tapos may kasama ka pang mga bata. Diyos ko naman, maawa ka.